Maraming salamat, sir.
Yan. Boss Lonsky, magkano? Ito, golden, mga boss. Oh. Good morning guys, nandito tayo ngayon sa Bocaue. Today is Friday guys, Bocaue Day. 10, tara. Binibenta ba yan, boss? Binibenta?
Ah, may, may bayad ba yung pagkain? Akala ko libre.
Ang ganda ng pitbull mga boss.
Ang ganda eh, oh, mga ka-gem. Para ako na,
Four months. Four months, no? Ang laki na.
para ako na in love sa...
Ay, meron pala tayo dito si boss. Ang ganda ng aso ni boss, oh. Magkano mo yung ganyan, boss?
100 plus.
Ha?
100 plus.
Ito, 100k mga boss. Anong kulay yan, boss? Tricolor?
Merly line.
Ha?
Merly line.
Merly line. Merly line, mga boss.
Ibang kulay eh, no sir, no? Ibang kulay.
Rare color siya, Merly line.
100, 100k yan, mga boss.
Oo, rare color.
Ganda, oh.
100 plus.
Ganda.
Maraming salamat, sir. Ma'am, thank you po ah. Thank you po, thank you, thank you.
Boss, anong contact number mo, boss?
Ah, trainer po ako eh.
Ah.
So, 0977-331-4202.
Yan. Ano pangalan, boss?
Husky trip na lang.
Basket Treat. Yan.
Yeah.
Kontakin nyo na lang si boss, mga boss. Ganda, oh.
Iiwanan lang sa'yo aso, itatrain mo na.
Boss, magkano dito, boss? Ito, 1-3 lang, mga boss. Ang ganda, oh. 1-3. Ayan, mga boss.
1-3, 1-3.
Oh, 1-3, mga boss. Si kuya dito na, ano, Brahma, oh. Ano. Magkano dyan, boss?
Mandan?
Limandaan lang, mga boss, Brahma. Ano. Ganda, mga boss. 500. Ito, maraming mga manok dito, mga boss, eh, ano. Ganda, oh. Si Boss Joseph, mga boss.
One Guiguinto.
From Guiguinto. Ayan. <laughs> Boss Joseph, magkano rito? Ganda mo. Ganda.
Gansa.
Hanggang sana yan, magkano, Boss Joseph?
1-5 pares. Ito pa kasama.
Eh, 1.5 pares, mga boss. Thank you. Ito, meron dito si Boss Lonsky. Ayan, si Boss Lonsky. Boss, magkano dito?
400 lang, boss.
Ito, 400 isa, mga boss. Dito kay Boss Lonsky, mga boss. Yan.
Dito sa parakit mo, boss.
350 lang pares, boss.
Ito, 350 lang pares, mga boss.
1.5 ang isa.
Ito, 1.5 ang isa, mga boss. Kakatail. Ito, may silver lace, mga boss.
Yung Orpington.
Magkano dyan, boss?
4.5 ang pares.
Ito, 4.5 ang pares, mga boss. Gaganda, oh.
1,000 ang pares.
Ito, 3,000 ang pares.
8,000.
8,000 pala pares niya, mga boss.
Ito, may zebra. May zebra tayo.
Ito, zebra, mga boss, oh.
Yung pong puti, 500 pare.
Dito, boss Lonsky, magkano?
5 5,000 ang pare.
Ito, 5,000 ang pares, mga boss, zebra.
And silver bright, ito golden sea bright.
Ito, golden, mga boss, oh. Kontakin nyo lang si Boss Mar. Si Boss Lonsky, mga boss. Dito naman sa mga pusa mo, Boss Lonsky, magkano?
Yung Persian, 8,000.
Ito, 8,000 yung Persian, mga boss. Yung Siamese mo, yung Siamese, 2.5 lang, mga boss.
2,500 ang isa.
8.5 yung isa.
Baboy natin, 6,500.
Baboy, 6.5.
Yung, ito, crossbreed ng Ayam Cemani saka Chinese chicken, 3,500.
Ayan, crossbreed. Magkano to?
Cross, ah, 3,500.
Ito, 3.5, mga boss. Yung Chinese chicken, mga Ayan, 500.
Cross, 500 lang.
Chinese chicken, mga boss.
2,500 pare.
Ito, Bengala, 2.5, mga boss.
Peking duck, 500 lang ang isa.
Yung Peking duck, 500 lang, mga boss. Yung ano na yung boss, yung manok, 750, mga boss.
750. 750.
Yung laki, oh. Sige, boss, kay Boss Lonsky. May American Bully rito, mga boss, oh. Nakakrap na, mga boss. Boss, magkano din sa American Bully? Ang ganda.
Sir, anak yan ni Coco Crunch.
Boss, magkano rito sa ano?
Ito, 80. Anak yan ni Koko Krunch.
Ah, anak ni Koko Krunch, mga boss. 80,000, mga boss. Nakakarap na, mga boss, oh.
100, babae.
Ah, ito, ito, ito. 100 babae, mga boss. Anak ni Crunch siya, mga boss.
Magpo 4 months na yan.
Magpo 4 months na, mga boss, yan. Ganda ng katawan, mga boss, oh. Ito. Ito, 80,000 to, boss.
Yan, mura lang yan, sir. Kasi 1 year lang yan, mga sa 50s.
Ah. Ito, 50k, mga boss. Yan. Yan. Gaganda, mga boss. Oh. Sir ba, boss?
Ah, 0915-879-6640.
Yan. Anong pangal?
Jason Constantino po.
Si, kontakin niyo lang si Boss Jason, mga boss.
Jason Constantino po.
Ito, meron dito si boss na ano, young bird pa yan, boss, no?
Red check. Red check.
Red check. Yan, may sing-sing pa, mga boss. Magkano naman dyan, boss?
250 lang.
Ha?
250 lang.
Ito, 250 lang, mga boss, oh. Ang ganda, oh. Young bird pa yan, boss, no? Ang ganda, oh. Ganda, mga boss. Yan, Quality, mga boss, oh. 250 lang yan, mga boss. Ganda.
Boss, yan oh. Thank you, boss. Ito, ang gaganda ng kalapate mga boss. Eh. Magkano isa dyan, boss?
300 yung brown beef.
Ito, 300 tong brown mga boss.
Itong black velvet, 200.
Yung black velvet, 200.
Itong green shell, 150.
Yung green cell, 150. Yung checkered, boss.
150 rin.
Yan, 150 mga boss. Ito, may dala si kuya, puro ano.
Out color po.
Tricolor yan, boss. Yan, tri off color mga boss.
Out color, oh.
Yan. Magkano dyan, boss?
300 po isa.
Yan, 300 isa mga boss dito kay kuya. Yan. 300 lang isa niya mga boss. Oh. Off color. Ito, bata pa young bird.
Ito, ito po bata pa anak.
Kuya, mag- pares ba to?
Oh, pare.
Magkano dito kaya?
1 to po.
Ito, 1-2 pares mga boss. Racing. Ayan, oh. May sing-sing na mga boss. 1-2 pares mga boss. Dito meron pa siya rito. Ayan, oh. Eh dito boss, magkano?
1,000 kuya.
Ito, 1,000 pares mga boss. Racing, may sing-sing na mga boss. Ah, may mga ano rin siya, mga tali ng aso, tsaka
Accessory.
ito, tawag dito kuya.
Next back, mga pat pa itlogan ng kalapate.
Kahit luga ng kalapate mga boss yan.
Yan yung mga bagong invention natin na dual na siya.
Ayan, ang ganda mga boss. Hanapin niyo lang dito sa Bocaue si boss. Pangalan niya boss?
Bobet, bobet, bobet.
Pet, mga boss yan.
Natin, no? Baka yung mga bibili.
May mga training box din siya mga boss. Magkano dito sa kalapate mo na to boss?
Ito, 400 na.
Ito 400 mga boss. May training box din siya. Magkano sa training box mo boss?
680. 680 lang po.
Yan 680 mga boss.
Wholesale, wholesale, mga bossing.
Hanapin niyo lang si Boss Bobet. Thank you boss.
Okay.
Ito may dala si boss oh, ang arera oh. May sing-sing pa mga boss oh. Ang ganda ng ano, mga boss. Ayan. Ah, boss. Nakuha dito si ate oh. Ang ganda oh. Chinese Shar-Pei mga boss. Ito ang dami oh. Ay, dito pala kay Kuya Kat. Dito na pala napwesto si Kuya si Kuya Kat mga boss. Ayan. Ah, hindi. Ganda oh. Magkano sa Shih Tzu mo, Kuya Kat?
Ito po, 7.5 po to, kuya.
Ito, 7.5. Ito si Bossing mga boss.
Hello po. Kay Kuya Kat po, Janet Pecho po.
Janet Pet Shop, yan po yung may-ari mga boss.
Sa Arangke.
Yan. Sa Arangke meron sila mga boss.
Doon po talaga physical store.
Doon talaga main store nila mga boss.
Yung sa Arangke po.
Ito, magkano dito, boss? Sa ano?
Ano po, 7.5 po to. May babae at lalaki.
7.5 Shih Tzu. Babae at lalaki, mga boss.
Tapos, ito po, 10K.
Ito, 10K Beagle, mga boss.
Beagle po to. Babae at lalaki po to.
Bab- babae at lalaki.
May vaccine na po to. Vaccine and deworm po.
Ano ba to?
Ang ganda, mga boss. Oh.
Ito po, oh. Vaccine and deworm po.
Ang ganda, Beagle, mga boss. 10K.
Malaki po yung mga paa niyan sa tenga.
Ay, ang ganda ng paa, mga boss. Ayan.
Ganda po.
Ano ba yan? Mga boss, magkano?
Ano po to? 10K po.
Ito, 10K, mga boss. Ganda, oh.
Copper po to, copper.
Copper, mga boss.
Opo, 15.
15,000, mga boss, Pomeranian.
Maliit lang po to.
Teacup, oh. Ang ganda, oh. Ang liit lang, mga boss.
Sobra, tingnan mo, parang ano lang po, sa baso lang po. Oh.
Cute na cute. Ayan, mga boss, oh.
Lalaki po to. Ayun po yung babae.
Lalaki, mga boss.
Oh.
Magkano yan, mga boss?
15K po.
15K, mga boss. Yan. Kontakin nyo lang si Kuya Kat, mga boss.
Ganda po oh.
Yan. Ganda, oh.
Saka bango-bango yung ilong po.
15K. Quality, mga boss.
Take up.
Eh, dito sa Chow Chow.
Ito po, pack type.
Pax type, mga boss. Chow Chow.
Maganda din po to.
Ayan, ang ganda, oh.
12K po.
12K lang, mga boss. Kay Kuya Kat. Yan. Janet Pet Shop, mga boss.
Tapos ito po.
Oh, kasi ma'am, ano yan eh.
Ito po puro. Chow chow po to.
Ito, purong chow chow, mga boss. Yan, oh. Ganda ng mukha, oh.
Ganda po. oh. Saka ang ganda din po ng kulay.
Ang ganda ng kulay niya.
Ito po kulay blue po yung dila.
Ayan, oh, kulay blue. Puro, pure siya, mga boss. Oh. Magkano dyan, boss?
12K po.
Ayan, 12K din, mga boss. Yan.
12.
Ito, ang ganda, oh.
Ha?
Dito sa white, boss, magkano?
Ano po, parehas lang din.
Pomeranian.
Pomeranian din po, box type.
Ayan, box type, mga boss.
Parehas.
Tika po yan, Pomeranian.
Teacup. Ayan. Magkano dyan, boss?
Ito po yung box type. Ito po yung
Max type.
Ayan, ganda.
Ano po, 12 din po.
Ayan, 12K din, mga boss. Yan. Dito lang sa Janet Pet Shop, mga boss.
Ganda po.
Kontakin niyo lang si Kuya Kat. Okay, boss.
Sige, thank you po.
So guys, dito ko na lang tatapusin yung vlog. Please like and subscribe to my YouTube channel, Jake ajusi. Babush.